Napakaganda talaga ng kulay at ang dami niyang bulaklak. Itong bulaklak na ito ang lagi kong inaabangan tuwing tagsibol dahil napakaganda at ang bango pa niya. O, di ba? Napaka ano, punong-puno tayo ng bulaklak dito sa ating paligid. Ang mga bulaklak ay hindi lamang nagpapaganda sa ating paligid. Bahagi rin ito ng isang tahimik na wika na puno ng simbolismo na ginamit sa loob ng maraming siglo sa iba't ibang kultura. Di ba? Napakadami ng bulaklak na andito sa ating ano ngayon, sa ating paligid. Kaya, ang bawat bulaklak ay nagtataglay ng mensahe, damdamin, o kahit isang alamat. O di ba? Ang isa sa mga pinakaakit-akit na bulaklak sa simbolikong universo na ito ay ang ito si Wisteria. Napakaganda, di ba? Ang bango pa niya. Hindi talaga siya nakakasawa kaya lagi ko siyang inaabangan taon-taon. Kaya itong si Wisteria, ang akyat na halaman na ito na may mga dumadaloy na bulaklak ay nagbibigay inspirasyon sa mga gawa ng sining. Ay bahagi ng mga sinaunang tradisyon ng kasal at sumasagisag sa malalim na mga konsepto tulad ng walang hanggang pag-ibig, habang buhay at debosyon. Kaya andito tayo ngayon nakikipaglaro sa kanya. At ang ano talaga, hindi siya nakakasawa yung amoy. Napakaganda. Marami nga ditong lumilipad, pero hindi naman sila nangangagat kapag hindi mo sila sasaktan. Kaya ayan, aliw na aliw tayo. Kanya-kanya kaming pwesto dito, mga bisita. Dahil nga sa kanyang kagandahan, parang ayaw ko nang umalis, dito na lang kaya ako. O diba, tingnan nyo ang kaganda-ganda, diba? Kumpul-kumpul ang kanyang mga bulaklak na napakaganda, iba't ibang hugis. Ito naman, hugis, anong hugis niya? Napakaganda. O, napakaganda talaga niya. Pati ang kanyang kulay, matingkad na kulay at pusyaw. Ayan, nano na natin, matingkad at pusyaw. May ano pa yan, hanggang sa ano yan, hanggang sa puti. Kaya ang pagkaano niya, ang pagkabahagi ng kanyang kulay, ang galing nila din mag-arrange ng kulay. Diba napakaganda, ayan oh. Pink yan, and then doon sa pinakadulo ito si puti. Diba nakikita natin ang daming lumilipad? Ang daming lumilipad. Hindi siya nangangagat. Kahit maraming lumilipad, marami pa ring bisita na naandito dahil ang kanyang kagandahan hindi mo maiwan-iwan.